Alam mo ba?
Ang alin?
3 days na lang.
Toronto na tayo, ano.
Alam mo ba?
Ang alin?
2 days na lang.
Sa Toronto na tayo.
Excited ka na ba?
Oo naman. Toronto na tayo bukas. Ibang klase.
Umawit na bago tayo umalis. Tunay na mabuti ang Lord sa ating mga buhay. <clears throat> Siya ay tapat sa ating mga buhay. Kaya dapat natin siyang awitan, purihin sa umagang ito. Kaya ating buksan ang ating mga puso at awitin natin ang song Dalangin sa Aking Buhay. At the Lord, ang Diyos ang kikilos sa mga bagay ng Diyos sa ating buhay. So, kantahin po natin na may with reverence and respect. Let's gawin po natin itong panalangin sa ating mga buhay. Amen. Amen. Kay buti-buti mo,
Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Kay buti-buti mo.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
sa lahat ng oras,
sa lahat ng oras, sa bawat araw, Ika'y laging tapat kong magmahal.
sa bawat araw, Ang
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Pinupuri,
Pinupuri, sinasamba kita.
Dakilang Diyos,
Dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay nga,
Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Pinupuri,
Pinupuri, sinasamba kita.
Dakilang Diyos,
Dakilang Diyos at Panginoon.
Palakpakan po natin ang Panginoon. Palakpak po, Panginoon. Inialay po namin ngayon pong umagang ito. Mabuti po kayo. Tunay nga Po, Diyos na wala po kayong katulad. Panginoon, sa mga oras po na ito, nayayahan ko po ang bawat isa na itaas ang ating kamay. Panginoon, bago po kami tuluyang mag-travel papunta po ng Ottawa, Toronto, Ontario, saan man kami, Panginoon, dalhin ang amin pong mga panyapak.
Yes, Lord.
Una po sa lahat, Panginoon, ay nagpapasalamat po kami sa inyo.
Amen.
Pinupuri po namin kayo.
Yes.
Ang inyo pong pangalan, ang amin pong itinataas sa amin pong kalagitnaan.
Yes.
Lord, tanggapin mo po ang amin pong alay ng pagsamba na galing po sa amin pong mga puso.
Yes. Amen.
Panginoon, naandito po kami, Brother Ryan, si Brother JHOVEN, si Brother Chris, at ang inyo pong abang lingkod. Humihingi po ng tawad. Linisin mo po, Panginoon, ang amin pong mga puso, ang amin pong mga buhay.
Amen.
Lord, hugasan mo po kami ng makapangyarihang dugo ng Panginoong Hesus, Panginoon.
Yes, Lord.
Lord, salamat po sa kapatawaran at kalinisan. Lord, itinataas po namin ang amin pong pagta-travel papunta po ng Toronto, Ottawa, Ontario.
Yes, Lord.
Lord, inyo po kaming samahan. Inyo po kaming gabayan.
Yes, Lord.
Inyo po kami, Panginoon, pakaingatan.
Yes, Lord.
Balutan mo po ng inyo pong kapangyarihan. Balutan mo po ng inyo pong banal na dugo ang amin pong sasakyan, Panginoon.
Amen.
Lord, inyo po kaming ilayo sa anumang uri ng kapahamakan, uri ng aksidente, even death, Panginoon.
Yes, Jesus. In Jesus' name.
Ito po'y amin pong pinapawalang bisa sa pangalan ng Panginoong Hesus.
In Jesus' name. Jesus' name.
Lord, gayon din po sa buhay ng bawat isa na inyo pong pinahintulutang magmaneho sa buhay ni Chris, ni JHOVEN at ang inyo pong abang lingkod. Lord, bigyan mo po kami, Panginoon, ng alive, alert, and enthusiastic spirit.
Yes.
I-anoint mo po, Panginoon, ang amin pong mga buhay, ang amin pong mga paa, ang amin pong mga kamay, ang amin pong mga mata.
Yes.
Lord, buong katawan po namin ay inyo pong i-anoint.
Yes.
Bigyan niyo po ng kalakasan. Lord, magkaroon po kami ng alistong pag-iisip, Panginoon. Nang sa gayon, Panginoon, madala mo po kami ng safe and sound, Panginoon, sa lugar po ng Toronto. At dadalhin mo din po kami muling pabalik dito sa amin pong bahay ng safe and sound.
Yes, Lord. Amen.
Lord, maraming marami pong salamat. Lord, ang amin pong dalangin, i-enjoy po namin ang mga araw po na ito na kayo po ang amin pong itataas.
Yes, Lord.
Kayo po, Panginoon, ang mapaparangalan sa amin pong mga buhay. Lord, use our life For the expansion of your kingdom, upang maging pagpapala din po sa iba po naming mga kasamang makakasalamuha, Panginoon. Bigyan mo po kami ng anointing, bigyan mo po kami ng boldness and courage to share your word, Panginoon. Salamat po ng maraming marami. Ipinagkakatiwala na po namin sa inyo at naniniwala po kami na ang aming isang linggong pagta-travel, Panginoon, papuntang Toronto, ito po ay magiging victorious dahil kayo po ay kasama po namin at iingatan mo po kami. Balutan mo po kami ng inyo pong kapangyarihan. Maranasan po namin ang joy, ang peace, ang nine fruit of the Holy Spirit, Panginoon, habang kami po, Panginoon, ay nagta-travel papunta po ng Toronto. Salamat po ng maraming marami. Ingatan mo din po si Mark, si Chea, ang buong Cambodian, at maging si Jimbo, Panginoon, na iiwanan po namin dito. Lord, samahan mo po sila. Magampanan po nila kung papaano po mabibigyan kayo ng kapurihan dyan sa kalangitan. We entrust everything into your hand, our travel. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Okay na.
Lord.
Dami nakalimutan ko ano eh.
Panyo.
Oh, mga lisensya.
Yung record mo.
Mga lisensya natin.
Oo, pasensya nyo.
Charger.
So yun guys, magandang tanghali sa inyo. Ito na po, magta-travel na kami from Nova Scotia to Ottawa, Ontario. So 13 hours driving po. So kita-kits po tayo sa daan, guys. Tatlo po kami driver. So bye-bye.
Onto Nova Scotia 2 North.
Gagas lang kami, magagas.
In 150 meters, at the roundabout, take the second exit onto the Trans-Canada Highway, Nova Scotia 104 West ramp to Oxford, Amherst.
Maliit ang ating vision. Mamaya na lang pag madilim. Nasaan ka tangke nito? Kanang kaliwa?
Dito, dito.
Kaliwa.
Driver, driver.
Head east.
Truck tayo.
Isa lang, isa lang.
Mas maganda carb.
Card, card mo.
In 200 meters, turn right toward Nova Scotia 2 North, Nova Scotia Trunk 4 West.
Lock ba?
Sa
Kasi wala namang,
hindi pa, ngayon na niya ginamit yung ano.
Turn right onto Nova Scotia 2 North, Nova Scotia Trunk 4 West.
Oo, natulog ka.
Ano ba? Sasalita.
Ganyan ka na.
In 100 meters at the roundabout, take the second exit onto the
Oo, mga
Kaya pag nayoyog-yog pa naman yung may ganyan eh, nakakapikit.
Trans-Canada Highway, Nova Scotia 104 West ramp to Oxford, Amherst.
Lalo pag ganun.
Yan, ganyan.
Masakit sa leeg pag ano.
Exit the roundabout onto the
Ano yung turo?
Ano, hindi lang kumot dala ko, blanket pa.
ramp. Continue for 800 meters.
Ay, pwede tayo maglatag dun sa ano doon, magpipiknik tayo.
Oh, meron pang latag doon.
Ha?
Malaki. Pag naiihi, sabi.
Kung may buti dito.
In 400 meters, merge onto Trans-Canada Highway, Nova Scotia 104 West.
Puro pampabloated yung nabili ah. Hindi mo na kay Ren para makapag-ready siya.
Hindi niyo ba nabanggit sa kanya?
Hindi. Alam niya eh, 26 pa.
Continue for 183 kilometers.
Bukod pa yung 26.
Hi, good afternoon.
Medyo medyo maingay.
Thank you.
Madadali ka pa rin.
<laughs> Daldal ka naman. <laughs> Ibang klase. Madaldal ka pala.
Madaldal ka na naman, sabi sa akin.
So, good afternoon guys. Kakalabas lang namin ng Nova Scotia.
Ano yan?
Ngayon pa lang. Heading to New Brunswick via Trans-Canada 2. Dire-diretso na po to hanggang Woodstock, New Brunswick.
Yan yung flag nila. Hindi makita. Oh, kumusta kayo dyan sa likod? Hep?
Ha?
Are you okay?
Eh, dami na yung pagkain dito. Kayo, kamusta dyan?
<laughs> Sir?
Dami na yung pagkain dito. Gising lang.
Ay, gising lang. Ano?
Eh, kumot pa oh.
Ano? Ano masasabi nyo?
Ha?
Papunta natin ng Toronto.
Ang next destination natin, next year sa US naman tayo, US. Dahil ng ano, Ha?
US. US.
Boston, Boston.
Boston.
Boston Pizza.
Boston sa championship.
Oo ah.
<laughs> Pastor, saan ang punta natin?
Tayo sa langit.
<laughs> Langit.
Uwi na ako, mababa na ako.
Huwag naman, huwag muna. Ano sabi mo?
Ihatid ko kayo sa destination na inyong gusto.
Ayo, ihahatid mo rin kami pabalik ah.
Oo. Yan, kain lang tayo ng chocolate.
Kaya na yung chocolate.
Mamaya pa shifting namin.
Ilang oras pa? May 2 oras pa.
Oo, mga alas 5 pa. Alas 5.
Ibang klase talaga ng vlogger, no?
13 hours po yung biyahe.
Shout out, shout out.
Na ano, hindi na sakputan ng mga ano, usang pupuntahan mo. Dati,
Bilin Farm, oh.
Bilin, oh, yung bilin.
Dati ang pinupuntahan mo lang, punta ng mga usang. Ngayon, punta ka na lang sa Toronto.
Ngayon, pupunta na natin yung ano, isa sa pinakamagandang pupuntahan dito sa Canada.
Alberta.
Alberto. Sa Niagara Falls.
So guys, heading na kami ngayon ng Fredericton. Fredericton.
Tapos pala yung ano mo. Ayun na, minsan namamatay ito eh.
Isa dyan, no? So, 2 hours and 3 minutes. First stop, Woodstock, New Brunswick.
Oh, nagre-record na.
Welcome to Fredericton, guys.
Welcome to Fredericton.
After 3 hours and a half.
Oh, nag-overtake ah. Wow.
Oh, hindi ka na nag...
Ibang klase, vlogger ka. Pwede ka palang maging vlogger ah. Wala ko sa over. Pindot mo, bitaw agad.
Yeah. Oh, Woodstock na to, ano eh.
Oh, steady lang. Steady mo na lang.
Ibang klase yung mga rock formation dito, ano, tinibag tong bundok mo. Ginawang daan. Na, wala na.
Hindi, ano pa oh.
Ganda naman ng daan dito. Dahil maganda rin yan, no.
Thank you.
Ay, nasa na tayo? Woodstock na. Ayan, oh, ganda ng lake dyan, oh.
Makita eh, bahay konti lang.
Dalawang hila to, oh.
Diyan nag-apply si Dylan eh. Ano siya lumipat sa buhay. 85 niya ah.
Yan.
185.
Take exit 185, then slight left onto the New Brunswick 550 North ramp. Turn left, then turn left.
Oh, Bloomfield.
Turn left, then turn right.
Ano, Woodstock.
Second top up from Masstown, Nova Scotia.
Oh. Oh. First stop over.
Bububusis eh. Blue vlogger.
Okay.
Ilang ano yan?
Ha? 2 bar.
Tubar na lang.
So yung guys, nandito na kami sa Woodstock. 4 hours trip from Debert, Nova Scotia. So yung full tank namin na 4 bar ay naging 2 bar. So ang 1 bar namin ay 2 hours. So magpo-full tank muna ulit itong aming sa aking kapalitan mamaya. 1 hour and 45 minutes bago change duty. Dito kami sa Petro Canada. At magwa-washroom. Wa-washroom muna ako guys. May 1 hour and 45 minutes pa akong driving.
Brunswick 550 South.
Seafood.
Sa mga saan?
Seafood City.
Oo, oh, sa Ontario ba yan?
Turn right onto New Brunswick
Toronto.
Toronto yun.
550 South.
Oo.
Pabalik na uli kami ng highway, guys. 1 hour and 45 minutes. Change duty.
Ang ganda ng motor niya, oh. W. Papunta lang ano yan, Toronto.
Pa Nova Scotia yan.
In 300 meters, turn left onto the Trans-Canada Highway.
Walmart.
Diyan si engineer, oh.
Diyan nga ano.
Hmm.
Saan?
Diyan.
Ayan, papasok na yan.
Oo.
Ang layo, napakalaki.
Continue for 186 kilometers.
Para sa akin, mo kaya. Huh? Bumalik pala ulit tayo Nova Scotia. Warning.
Malayo na tayo. Ano ba mga windmill pa dyan ah?
<laughs>
Bumalik tayo.
Bumalik. Warning. Ang lalaki niyan. Oh, kita mo gano'ng kataas ang bundok.
Ang taas.
Oh, marami pa palang battery itong aking go. Guys, oh, kita nyo yung mga electric pa nasa bundok. Pero ang ano dito sa New Brunswick eh, ano, 33 degrees Celsius. Nagpudo to. Kanga ni Awara, nagpudo.
Quebec na to, ano?
Di pa.
Di ba?
1 hour 22 minutes bago mag-border, boundary.
Oo nga ba? Boundary.
Parang dinulo-dulo lang natin ng ano, New Brunswick. <clears throat> Boundary, tapos exit uli, gasolinahan, pahinga, 30 minutes.
Hindi nakapagdala ng eco bag. Pang hawa ang truck eh pag walang karga.
Karga.
Gegewang-gewang.
Nakababa yung nasa likod.
Hmm?
Nakataas. Nasa likod.
Binababa lang nila yan para
Ha?
pag mabigat ang karga.
Mababa yan.
O, bababa nila. Para pagdating sa timbangan, hindi mag-overweight. Oh, pansabog oh.
Panggera.
Oo.
Nakasyak pala yun. Wala kayo. <laughs> US daw dito.
Sabi mo mag-comment.
Yan guys, nandito kami sa Quebec. Bienvenue, Quebec. Yun. Iba na, iba yung flag nila.
Hindi tayo mag-picture dyan.
Oh, ano yun?
Nakarating din sa Quebec. Boundary ng Quebec at New Brunswick. Ayun oh.
Ay, balik tayo. Dito kami.
Ayan oh. Woo! Busina. May mga klase.
Dumadaan, dali.
May nadaan pa. Busin natin yan. Ibang klase. <laughs> Oh, picture na, picture. Aba.